Sige, pagalingan.
这你别笑。
Ano kaya kalabasan niyan?
Ang galing! Ang galing!
Yay!
Wait lang kasi, wait lang.
Itong kadate ko, mga kadikit.
Hindi, wait lang.
Ang ingay, ang gulo.
Wait lang, tay!
Kadate ko yung panganay ko, wala. Oh. Shoutout pala sa aking asawa, hi Nay. Kay Kuya Shod, my vloggerist, at kay Sedi Boy, nandito kami. Shoutout, yan oh. Gandang lugar oh. Woo! Oh, na-discover ni ate dito pala. So tamang <laughs> Tamang duyan tuloy. Tamang siso-siso lang kami. Siso. Siso. Alright. O, diba? Ayun o. Oh. Hey. Hey. Tignan mo ako dun, bro.
Maasim ng tatay ko.
Hey. Hey. Alright. Tama.
Doon naman tayo, try natin.
Ano? Sali ako.
Lakasan nyo pa, dali!
Time first, time first.
Ay, try natin dito.
Yan.
Hi kayo. Hello kayo.
Hello kayo, shoutout kayo, shoutout. Shoutin mo.
Ate, first time ko na sa YouTube.
Uy, pangalan mo?
AK po.
AK? Shoutout kay AK. Ayan, oh, first time niya daw mapupunta sa YouTube. <laughs> Yeah. Naman si ate.
Po ito ulit hanapin doon sa YouTube. Marami na po.
Oh, subscribe ka, tsaka follow ka. Ano, yung mga kalaro ni AK. Shoutout. Shoutout sa inyo. Mga bata, oh. Taga rito lang kayo?
Opo.
Bo, sawang-sawa na kayo rito ah. Todo laro pa rin kayo. Sawang-sawa na ata kayo dito eh.
Tay, gusto ko matry yun ah.
Pinapsay ko. Panood natin. Ay, ano po yung name ng ano niyo ulit?
Channel? SB Cyrus. Ito.
Ako.
Ganito. Ay, wala akong sticker ngayon eh, pero yan yung sticker ko. Yan. SB Cyrus Motovlog. Ah, subscribe kayo ah. Kapalo kayo.
Ano yung ano?
Ha?
Ano yung ano? Mayaman po kayo.
Ay, hindi po eh. <laughs> Kaya ako nag-ano para yumaman.
Video po kayo.
Ha?
Nakailan po?
Marami na. 200 plus videos na po.
Ako. Uy. Ba't pinapanood niya si ano?
Sino po?
Ronaldo na?
Oo, pinapanood ko yun. Si Born Ordona. Idol ko yun eh.
Idol ko din yun.
Oo, pareho tayo.
Palagay ko sa video.
Ha?
Palagay po ako sa video. May media yun eh!
Sige, lalagay. Ano siya pangalan mo?
May media yun eh! Look kay Di Pascual Rivera.
Oh, ayan. Ha? Kabukas siya, no?
Pa-video ako!
Oh.
Pa-video ako sa taya-tayaan.
Sige. <laughs> Oh, shoutout sa inyo. Oh.
Ha?
Dali! Taya, taya. Kuya, kuya, kuya.
Wala mo.
Alam mo po ano ba yung favorite ko na pagkain?
Ano?
Ano yun? Bye ba taya? Lipad ka muna doon sa langit.
Oh, ibang favorite na pagkain yun ah.
Bye ba taya? Pabidyo kami.
<laughs>
Bye ba taya? Boom, boom, boom. Bye, uy! Pabidyo kami.
Sige.
Bye ba taya?
Ay ba tayo?
Taya!
Sige.
Di! Bye ba taya? Wala. Wala, wala, wala. Uy, maliit yan. Hindi pwede yan. Maliit.
Ito, pwede na yan. Ano pangalan mo?
Angelo.
Oh, Angelo, pwede yan. Si Angelo.
Iba taya.
Michelangelo.
Kumakain. Iya.
<laughs> O, sino tayo?
Ako.
<laughs>
Subscribe!
Subscribe.
Subscribe! Sana all! Subscribe!
<laughs>
Subscribe! Hello, kuya.
Sige na. Yun, sino yung isa? Pangit.
Ka na ako mahulog.
Hello.
Hilo lang ako ganun. Wait lang, totoo po kayo YouTuber?
<laughs> Yes po. I'm a YouTuber.
Saan po kayo nagpapunta-punta?
Ah, dito lang po. Kung saan-saan lang. Kung kumakapwesto lang. Subscribe.
Pupunta bukas.
<laughs>
Yun.
Oo, kulit to. Alright.
Ano kayo nang
Pasig.
Pasig.
Pasig, opo.
Malayo po.
Lapit lang. Marikina to eh. Tas Pasig. Oh.
Pasig!
Halos magkapit bahay lang tayo.
Pinsang ko. Nag-aaral si ano, Marikina.
Sa Marikina. Ano pangalan mo? Ha?
Sosoy? Sosoy?
Sosoy? Sosoy? Hindi Totoy? Ano ba? Bakit Sosoy? Sosoy pangalan mo? Sino nagpangalan sa'yo, Sosoy?
Ay, mama ni AK.
Mama ni AK, ito si AK. Magkapatid ba kayo? Oo.
Magpapatid kami.
Sosoy! <laughs> Si Sosoy. Ayan, si Sosoy, oh. Shoutout kay Sosoy. <laughs> Ha? Hindi ba?
Nag-aaral ako sa Nuestra Señora de Guia.
Oh, yaba. Ano yun? Private? Private ba yun? Oh, mayaman pala ito eh. Ano pangalan mo?
Lukay din.
Luke Kyren. Ah, bagay. Yung mga tao rito nakatira, mga mayayaman.
Sino? Si Sosoy?
Vacation lang ako sa lola ko.
Oh.
Ano po? Ano po? Pupunta rin po kayo diretso BUENMAR?
BUENMAR? Yes po, BUENMAR.
Di ba po may nakita ka po malaking bahay na kulay brown?
Opo. Sa inyo yun.
Ay, bahay namin.
Oh, yung sinabi mong maganda.
Ang bahay po, ang bahay po blue.
Sa kanila pala yun, KK. O, pwede kaming magano doon, mag-tour.
No. Ako pwede.
<laughs> I-check namin yung bahay nyo. Kung gaano kaganda.
Well,
Pwede ba yun? Ayan na natin. <laughs> Si Sosoy. Saan ka nakatira, Sosoy? Saan doon? Ang layo naman doon.
bahay po sa bahay namin.
Ha?
Ano po yan? Pinsan ko.
Gusto ko mag-slide.
Pinsan mo.
Tara, slide tayo.
Oh, iba pala to si AK. Bigatin pala to si AK. Okay, kaya paano? Uwi na kami ha. Thank you so much.
Sama, sama, sama.
Salamat. <laughs> Shout out. Shout out po sa inyo. Hello. Hi po kayo sa vlog. <laughs> Thank you. Halina, shout out na kay Ron Ron. Oh, shout out na kay Ron Ron. Oh. <laughs> Ayan.
Uy, sama. Uy, sama. Uy, sama. Sama.
Oh.
Excited pang Bolivar.
Ubo. <laughs> Ganun ka kasikat sa mga bata, anak. Alright, uwi na kami. May naglalaro.